Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. So, ito naman kay Kian K. Brazi Joyme. Ang tanong ko, ang paniniwala natin bilang Katoliko, pag tayo namatay, hinuhukuman na tayo kung papunta sa langit, purgatory, or hell. Pag ganon, sino pa huhukuman pagbalik ni Kristo? Sagot, Brother Angel.
Tama, no? Sino pang huhukuman ni Kristo? Yung mga hindi pa nahukuman, kapatid, kaya nga general judgment yun, yung mga nahukuman na yun, they were judged already, no? <clears throat> Particular judgment. Sinong huhukuman? General judgment. Lahat yun, kasama na yung mga nahukuman dati, kasama na at saka yung mga mamamatay pa lang dahil dun sa paghukom. So kasama na lahat yun, magkakasama. No? Yun ang tanong ng mga Protestante, bakit pa siya darating? Eh, sino ba hukuman? In general nga na yun eh. Actually, ayon sa turo ng simbahan, even the purgatory, wala na yon. Mawawala na yon, diretso na yung iba, diretso na sa langit. At yung mga nasa impyerno, didiretso rin pa rin yan sa impyerno. So diretso, akala ng <laughs> iba, no, na dahil judgment, eh, may pag-asa yon. Wala po. Ang mangyayari sa atin yan, doon sa aklat ng pahayag, bro <clears throat> Jando nga, no? Ito yung paghuhukom na tamang, oh, ito yung mismong proseso paano ba yung mangyari sa paghuhukom. Bro Jando, Pahayag chapter 20 nga.
Okay lang, loading pa Bible, loading pa, loading pa.
11. Sige, loading pa.
Kaka-open ko lang eh.
Yan po yung mangyayari niya, no? Yung mga na-judge na, na-judge na yon. Yung mga hindi pa na-judge, yung mga buhay pa na naabutan yon, yun ang hukuman. Lahat na yon, lahat, general. Of course, yung nahukuman, nahukuman na yon. Kaya nga yung mga nasa langit, nasa <laughs> langit na talaga yon. Hindi mo na pwede hukuman pa uli yon.
Ano yan, Brother Angel?
Yung mga ano,
Revelation chapter 20 verse
20, Pahayag chapter 20 verse 11. Pansinin niyo po rito, no? 11 hanggang 14.
Ay, mali na, pindot ko.
Ayan. Okay, sabi dito, pagkatapos ito'y nakita ko ang isang malaking tronong puti at ang nakaupo doon. Naglaho ang lupa at langit sa kanyang harapan at hindi na nakita pang muli. Nakita ko nakatayo sa harap ng trono ang mga namatay na, maging dakila at hamak.
Post John bro, nakita niya, nakaharap sa trono, namatay na yon, ng mga namatay, naging dakila at hamak. Sila yung mga dakila, yung mga ano na yon, yung mga ligtas na. At yung hamak naman, eh, yun na nga, no, medyo yun ang mga ano, yun ang mga na ano yata, no, na perwisyo ba. So tuloy po.
Okay. Binuksan ang isa pang aklat, ang aklat ng buhay, na tula ng mga patay ayon sa kanilang ginawa, base sa nakasulat sa mga aklat.
Tuloy po.
Iniluwa ng dagat ang mga patay na naroroon. Iniluwa din ng kamatayan at daigdig ng mga patay ang mga patay na nasa kanila. Hinatulan ng lahat ayon sa kanilang mga ginawa.
So actually, pag nahatulan na yun, pero kasama sila pa rin sa hahatulan, no? Ayon pa rin sa kanilang ginawa, pero nahatulan na yun. Tuloy po.
Pagkatapos ay itinapon din sa lawa ng apoy ang kamatayan at ang daigdig ng mga patay. Ang lawa ng apoy ang pangalawang kamatayan.
Ayun, so pagkatapos ay tinapon din na uli. So tinapon uli sa lawa ng apoy ang kamatayan at ang daigdig ng mga patay. So bumalik lang sila dun eh. Pareho lang. At ang lawa ng apoy, yun nga, yun na yung pangalawang kamatayan. Bakit pangalawang kamatayan? Kasi nga, <laughs> namatay yung ano mo, namatay yung physical mo, eh, mamamatay na rin pati kaluluwa mo, kaya delikado talaga, no? So yun po yung ano natin diyan. Bakit? Ito pa sa 15, no? Ito yung mahirap, kaya ito yung ano natin, yung 15 po. Ito yung pinakamahirap.
Ang sino mang hindi nakasulat ng pangalan sa aklat ng buhay itinapon sa lawa ng apoy.
Sino ba, ayan, no? Sino mang hindi nakasulat sa pangalan ng aklat ng buhay? Sino ba yung sa aklat ng buhay? Di ba yung mga naglilingkod ng tapat? Sa lahat po na nakikinig, nito seryoso na po dito tayo. Pag hindi ka nakasulat ang pangalan mo, saan ka daw? Lawa ng apoy. Ang mahirap dito, tingnan natin, sino ba yung mga nakasulat biblically? Sino ba yung nakasulat? Tingnan natin, ulitin natin, baka sa mga hindi po nakapakinig nito dati, yung pinaliwanag natin dito. Old Testament pa lang, sinabi na ng ating Panginoon, ng Diyos during that time. Malachi chapter 3 nga bro. Tingnan natin 16 to 18 bro.
Malachi 3:16-18.
16 to 18, bro.
Pagkatapos nag-usap-usap ang mga taong may paggalang kay Yahweh, pinakinggan niya mabuti ang kanilang usapan. Kaya ipinatala niya sa isang aklat ang mga pangalan ng mga gumagalang sa kanya.
Boss, doon muna, no? Ano sabi doon sa 16, bro? Pagtas nag-usap-usap ang mga taong may paggalang kay Yahweh, mamaya malalaman natin kung sino yun. Pinakinggan niya na mabuti ang kanilang usapan. Kaya pinatala niya sa isang aklat. Ayun, makikita mo yung parallelism na may aklat talaga eh. No, nakatala na aklat ang mga pangalan ng mga gumagalang sa kanya. Tuloy po.
Magiging akin sila, sabi ni Yahweh na makapangyarihan sa lahat. Sa araw na ako'y kumilos, itatangi ko sila bilang sariling akin. Ililigtas ko sila tulad ng pagliligtas ng isang ama sa anak ang naglilingkod sa kanya.
18? Sinong mga yon?
Muli ninyong makikita ang pagkakaiba ng mabuti at ng masama, ang taong naglilingkod sa Diyos at ang hindi naglilingkod sa Kanya.
At ayun, yung mga nakatala pala sa langit, yung mga naglilingkod sa Diyos. Ayun. Dati po, diniscuss na natin yan. Napakahalaga na maglingkod na. Lagi natin sinasabi yan. Actually, si Jesus sinabi na rin yan sa mga lingkod niya. Nakatala ba sila sa langit? Abay, biblical to. Even ang ating Panginoon Kristo, kanina sa pahayag ng paghukom, ang mga hindi nakasulat, pupunta ng impyerno sa lawa ng apoy. Yung mga nakasulat, sino ba? Ayan, oh, Old Testament pa lang yan. Sa New Testament, sinabi na ating Panginoon Kristo, yung mga lingkod niya sa Lucas chapter 10, kung maalala nyo, yung pinahaayo niya yung 72, mga lingkod niya na, tapos bumalik na sila. Pagkabalik nila, nakapagpalayas na sila ng demonyo. Anong sabi rito? Pansinin natin nung bumalik na yung mga lingkod niya. Lucas 10 nga, bro Jando, 17 to 20. Inulit ni Jesus yan, mga naglilingkod.
Masayang-masayang bumalik ang 72. Iniulat nila, Panginoon, kahit po ang mga demonyo ay napapasunod namin dahil sa kapangyarihan ng inyong pangalan. Sinabi sa kanila ni Jesus, nakita kong parang kidlat na nahulog si Satanas mula sa langit. Binigyan ko kayo ng kapangyarihang tapakan ng mga ahas at mga alakdan at daigin ang lahat ng kapangyarihan ng kaaway at walang makakapanakit sa inyo. Ngunit magalak kayo hindi dahil sa napapasunod ninyo ang masasamang espiritu, kundi dahil nakatala sa langit ang inyong mga pangalan.
Ano sabi bandang huli, bro Jando? Dahil
Tala.
nakatala sa langit ang iyong pangalan. Nakasulat na sa pangalan sa langit. Yun ang aklat ng buhay. Sino yung mga yon? Mga naglilingkod.
Magalak kayo hindi dahil sa napasunod ninyo ang masasamang espiritu. So dito pa lang sa lupa pala, may kapangyarihan na ibibigay ang Diyos sa simbahan yon. Ngunit hindi lang pala yon yung reward. Dahil nakatala na. No, nakatala na daw ang pangalan natin sa langit. Kaya sa kung kaligtasan, like kung inaano yun, focus ako sa kaligtasan, bakit nagfo-focus ako? Eh, ano ba ifo-focus natin kung di kaligtasan? Anong halaga ng ginagawa natin dito kung sa pagdating araw hindi pa rin tayo ligtas? Kaya we need to focus on that. Hindi lang siyempre, hindi lang dun sa mga topic o debate o kung ano man. We focus, ligtas ba tayo? Nakatala ba pangalan natin? No, hindi porket ako, kahit sabihin mong kabisaduhin ko lahat, Code of Canon Law, Catechism na yan, kung hindi rin ako ligtas, di ako sumusunod, di ako maliligtas. Hindi ako makatala sa langit at hindi rin ako naglilingkod, hindi ako nakatala sa langit. Kaya nga, ulitin natin po yun, Pahayag chapter 20, 15, malinaw po ito. No? Ito, una, ito yung mga lingkod. Pero pag hindi ka nakasulat ang pangalan mo sa ano, ulitin natin bro, Pahayag chapter 20, verse 15 bro.
Ang sino mang hindi nakasulat ang pangalan sa aklat ng buhay ay itinapon sa lawa ng apoy.
Hindi biro po yan. Ang daming mga tao ngayon, hindi nila alam yan. Paano ba makatala ang pangalan mo sa langit? Nakatala na sa langit. Sabi ni Jesus, sabi ni God sa Malachi 3:16-17, sino yung mga lingkod? Iba yung naglilingkod sa di naglilingkod. And Jesus said, hindi lang kayo may kapangyarihan, kundi yung nakatala na ang pangalan mo sa langit. Kapag hindi nakatala sa ang pangalan mo sa langit, impyerno daw tayo. Dagdag lang po yan kapatid, in general judgment na tinatanong mo kanina, yan po, lahat huhusgahan, bagamat nahusgahan na ng iba, yung mga nasa impyerno, babalik uli yon. Kaya lang may pagkakaiba doon sa susunod na yon, yung pagkakaiba doon, bibigyan ka na ng yung talagang katawan na hindi, <laughs> katawan na yon, bibigyan ka ng glorified body kung nasa langit, pero may body ka pa rin, susunugin sa impyerno. Dati espiritu lang, bibigyan ka ng katawan, masusunog naman yon sa impyerno. Tuloy, dediretso ka pa rin doon, babalik ka doon. But lahat yon in general na yon. Bro Jando.
Ayun po ang sagot ni Brother Angel, no, sa tanong ni nung nagtanong na sino ba hahatulan ng Panginoong Jesucristo kung sa pagbalik niya ang kaluluwa ng tao nasa langit ng impyerno? Maganda ang sagot ni Brother Angel doon. Yan nawa, natutunan po ninyo yon at abangan po ninyo mamayang gabi po, Worldwide Catholic Bible Study. Ito po si John Doe Alabado nang sasabi po sa inyo. Maraming salamat po and bye-bye.